Good afternoon everyone. So, ako po ay naghahanda ng hinilaw. Hinilaw na bangus to. Ay, dadalhin ni Mistress sa kanilang Christmas party doon sa garay. So, ilagay ko na po ito. Ang luya. sama-sama na yan pati sili. Kalau mance si jus, kalian tahu sarapan, kau kain doyan, yung... bosin, nggak ada yang sakit. at ah, saka ito pipino so hindi ko kuwihan na kasi mayroon may tubig pa yung nagasa yun timplahan na the po ng asin <laughs>

Pa, Hmm? Eh? Ba't ang dami? Dalawang bangus to. Nga, yeah, ba't ang dami? Pa, Papa, may marami silang kakain dun. Ah, may Christmas party. Ikaw nga, abi. Ako rin, penge. Color, dun. Hmm, suka. Laman si Diyos. Ano? Hmm? Suka. Parang madulas

Oh, hmm. oh Tama ng, hmm, ng alat no. So, ilagay ko na po ito sa. Lagayan.